Tuluyang ibinasura ng Korte Suprema ang apela ng grupong Tanggol Wika kontra sa Memorandum Order ng Commission on Higher Education na nagtatanggal sa Filipino at Panitikan bilang core subject sa kolehiyo. Nakatuon ang Filipino sa tamang paggamit ng wika, habang ang Panitikan nakatuon naman sa pagbabasa at literatura. Sa pahayag na inilabas ng CHED, sinabi nilang hindi naman tuluyang tinanggal ang pag-aaral ng Filipino at Panitikan dahil inilipat lang ito sa senior high school. Ang utos ay para lamang daw sa general education curriculum sa kolehiyo.
Bawat isa sa atin ay isinilang na may wika. Ito ang unang himig na ating naririnig, ang unang salita na ating binibigkas. Ang wika ay hindi lamang instrumento ng komunikasyon. Ito ay kaluluwa ng ating kultura, ang tagapag-ingat ng ating kasaysayan, at ang susi sa ating pagkakakilanlan. Sa Pilipinas, mayroon tayong mahigit 180 na buhay na wika. Bawat isa ay may sariling ganda, sariling ritmo, at sariling kwento. Ngunit, sa harap ng modernisasyon at globalisasyon, marami sa ating mga wika ang nanganganib na mawala. Kaya naman, tayo ay nagtitipon ngayon upang talakayin ang isang mahalagang adbokasiya. Wika Natin, Kinabukasan Natin. Pagpapahalaga at pagpapaunlad ng wikang Pilipino. Dahil sa wika nakasalalay ang buhay ng ating kultura at kinabukasan ng ating bansa. Ang Pilipinas ay isang arkipelago ng mga wika. Mula sa Tagalog, Cebuano, Ilocano, hanggang sa mga wika ng ating mga katutubo. Bawat isa ay nagtataglay ng yaman ng kaalaman at karanasan. Isipin ang mga epiko ng mga Ifugao, ang mga awit ng pag-ibig ng mga Bicolano, ang mga bugtong ng mga Tausug. Ang mga ito ay hindi lamang mga salita. Ito ay ang mga pamana na nagpapakita ng ating pagka-Pilipino.
Ang ating mga wika ay naglalaman din ng mga sinaunang kaalaman tungkol sa kalikasan, agrikultura, at panggagamot. Halimbawa, ang mga katutubong pangalan ng mga halaman at hayop ay nagpapakita ng malalim na pag-unawa sa ating kapaligiran. Sa kasamaang palad, marami sa ating mga wika ang hindi na itinuturo sa mga kabataan. Dahil dito, nanganganib na mawala ang mga tradisyon at kaalaman na nakapaloob sa mga ito. Ang globalisasyon ay nagdala ng maraming oportunidad, ngunit nagdulot din ito ng mga hamon sa ating mga wika. Ang paglaganap ng Ingles at iba pang dayuhang mga wika ay nagpahirap sa ating mga wika na manatiling buhay. Maraming mga magulang ang pinipiling turuan ang kanilang mga anak ng Ingles upang magkaroon sila ng mas magandang oportunidad sa trabaho. Ngunit sa paggawa nito, hindi nila namamalayan na nawawala ang kanilang sariling wika. Kapag nawala ang isang wika, nawawala rin ang isang bahagi ng ating pagkatao. Nawawala ang mga kwento, mga awit, mga tradisyon, at mga kaalaman na hindi na maibabalik. Ayon sa UNESCO, maraming wika sa Pilipinas ang nanganganib na mawala sa loob ng ilang henerasyon. Ito ay isang trahedya na dapat nating pigilan. Ang pangangalaga ng ating mga wika ay hindi lamang tungkol sa pagpapanatili ng ating kultura. Ito ay tungkol din sa pagpapalakas ng ating pagkakakilanlan, pagpapayabong ng ating kaisipan, at pagpapalawak ng ating mundo. Kapag marunong tayo ng maraming wika, mas magiging bukas tayo sa iba't ibang kultura at pananaw. Mas nagiging malikhain tayo sa paglutas ng mga problema at mas epektibo sa pakikipag-ugnayan sa iba. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang mga batang marunong ng kanilang katutubong wika ay mas madaling matuto ng iba pang wika, kabilang na ang Ingles. Ito ay dahil ang kanilang utak ay mas sanay sa pagkilala at pagproseso ng iba't ibang tunog at istruktura ng wika. Ang pangangalaga ng ating mga wika ay isang pamumuhunan sa ating kinabukasan. Ito ay isang paraan upang matiyak na ang ating mga anak at apo ay magkakaroon ng malalim na pag-unawa sa kanilang sarili at kanilang mundo. Hindi pa huli ang lahat, mayroon tayong magagawa upang pangalagaan at pagyamanin ang ating mga wika. Narito ang ilang mga hakbang na maaari nating gawin.
Ang wika ay buhay. Ito ay nagbabago, lumalago at umuunlad kasama natin. Ngunit kailangan natin itong alagaan upang hindi ito mawala. Hinihikayat namin kayong lahat na maging tagapagtaguyod ng ating mga wika. Gamitin natin ang ating mga wika, suportahan natin ang mga programa, turuan natin ang ating mga anak, at hikayatin natin ang ating mga komunidad. Ang kinabukasan ng ating mga wika ay nasa ating mga kamay. Sama-sama nating pangalagaan at pagyamanin ang mga ito para sa susunod na henerasyon. Isang bansa, maraming wika, iisang pagkakakilanlan. Sama-sama natin itaguyod ang isang Pilipinas kung saan ang lahat ng wika ay umuunlad, kung saan ang bawat isa ay may karapatang magsalita at ipagmalaki ang kanyang sariling wika. Wika ang buhay. Pangalagaan natin ito.
Luzon, Celebration and Arts.